Hello mga langga, good morning! Kumusta kayong lahat? So, dito tayo ngayon sa kusina. So, di pa ako tapos guys maglinis sa second floor. Second floor na lang. So, itong first floor, sala at kusina. Magmap na lang ako guys. Nagwalis-walis na ako, ganun. Walis-walis lang guys. So, sa garahe is naghugas na din ako doon. So, ayun. May ano kami dito sa, <laughs> sa rep namin. Yung buto-buto ng manok guys. Nung eight pa to guys ha, buti na lang hindi ko pa tinapon. So, tumawag yung amo ko, nasa school siya. Dahil teacher nga siya, sana all teacher. So, na, tumawag siya sa, eh, nag-voice message siya sa akin sa ano, sa WhatsApp na maglabas daw ako ng, ano tawag dito? Yung pasta para sa spaghetti, tapos lagyan ko daw ng tubig, asin, ayun na, sa isang ano, nilagyan ko na ng ano, asin at saka mantika. Dahil lulutuin niya yung pagdating galing school. So, kaya ayun, nahanap niya ulit yung manok <laughs> namin na wala ng laman sa ref. Ang tagal na to guys ah, nung eight pa to. <laughs> So, sabi niya sa akin, tanggalin ko daw, linisin ko daw, tanggalin ko daw yung buto-buto. Kaya ito, ito yung ginagawa ko ngayon guys. <laughs> Hindi ko alam kung anong gagawin niya dito. Ayan, inutusan pa niya ako mag ano, maggaya daw ko ng, ano tawag dito? Sibuyas, bell pepper. Ewan ko kung anong gagawin niya dun sa pasta. Ayan, sundin natin guys yung amo natin, ganun lang. <laughs> Ayan oh. Wala na, konti na lang yung laman nito guys. Yung tira to guys ha, nung eight, dahil marami kaming bisita nung eight. Hindi ko tinapon, nilagay ko lang sa loob ng ref. Ayun, hinanap niya. Buti na lang, hindi ko pa tinapon, hindi ko pa pinakain sa <laughs> mga alaga kong pusa sa labas guys. Dahil mala, mala, mano, marami tayong alagang pusa sa labas guys. Lalo na doon sa kung saan ko tinatapon yung mga basura. Maraming pusa doon. Kaya kung may tirang pagkain kami, tirang kanin kami sa ref is dinadala ko doon. Ayan, buti na lang ito, hindi ko tinapon. Marami kaming manok guys sa ref guys. Bumili siya ng manok. Pero ewan ko, ito talaga yung ano niya. Ito talaga yung target ni Mudra Bells. Ayan, sundin na lang natin guys. Ayan. Nasa school pa siya. Mga twelve thirty pa yung uuwi. So, i-ready na lang natin. Para pagdating niya is wala ng ano. Wala ng kuskus balungos, magluluto na lang siya. Dahil dito sa bahay guys, is siya talaga ang nagluluto. Dito, ah, nagluluto ako dito guys, pagkain ko lang, pagkain ng dalawang alaga ko. Ganon. Ayan guys, tanggalin natin, kunin natin lahat yung ano. Yung pwede pang pakinabang, pakinabang dito guys. Ayan, ganon. Ayan, nagtatagalog na naman tayo guys. Pilitin yung intindihin yung pagkatagalog ko guys ha. <laughs> Dahil hindi tayo perfect na Tagalog guys. Isa tayong Zamboangueña guys. Zamboanga, taga Zamboanga. Kaya, kung nagtatagalog ako guys, pilitin nyo na lang guys, intindihin. Dahil kung mag-Zamboangueña ako guys, syempre hindi nyo naman maintindihan, di ba? Kami mga Zamboangueña, mga kababayan ko taga Zamboanga, kahit papaano, kung magtatagalog ako kahit papaano, makakaintindi sila ng Zamboangueña, ng salita ko. Ayan. Eh kayo, kung magsa, mag, ano, mag-Zamboangueña ako, so hindi nyo maintindihan. Kaya, kahit hindi ako marunong mag-Tagalog guys, pinipilit ko guys para sa inyo, o di ba? Love na love ko kayo guys, eh, char. Totoo yun guys. Kaya kahit nahihirapan ako mag-Tagalog guys, nagtatagalog ako. Para kahit papaano, maintindihan nyo rin. Kasi kung mag-Zamboangueña ako dito, eh, yun ang nakakaintindi sa akin, mga ano ko, kababayan ko taga Zamboanga, di ba?
Ganun. Kaya sabi ko sa inyo, kapag nagtatagalog ako, pilitin nyo na lang intindihin. Mag-adjust na lang kayo guys. Ano ba naman kayo? Ba't ang tigas? Sana all matigas. Char lang guys. Yan. Magmamadali tayo dahil magluluto, magluluto. Sorry guys. Maglilinis pa ako sa second floor. Ayan. Magagayat ako ng onion. At bell pepper. Ganon. Yun lang naman. Pagdating ng dalawang bata is, mag-ano na lang ako. Maglalaba ko ng uniform nila guys. Nakakainis. Wala silang, isa lang yung uniform nila guys. Kaya araw-araw ko nilalabhan. Pagkagaling nila ng school, ayan, lalabhan ko yan agad guys. Dahil isa lang yung uniform nila. Kung hindi ko yung labhan, oh, mabudumi yan pag kinabukasan, ganun. Yun lang guys, ayun, yung buto. Ayan, ilagay ko to sa isang plastic guys yung buto. Tapos, dalhin ko to mamaya, magtapon ako ng basura. So, dalhin ko to mamaya guys. So, ipakain ko to sa mga alaga ko guys. Sa mga anak ko sa labas guys. Dami kong anak sa labas guys. So, ito na guys, ang ating sibuyas. So, maglagay ko ng dalawang sibuyas guys. Tapos, isang bell pepper. Isa lang guys, dahil isa lang naman to. Wala na kaming stock sa ref guys. So, hindi nakabili si Mudra Bell. So, slice lang natin siya guys ng maliit. So, ganun. Pagkatapos nito guys is maglilinis na ako. Dahil, magte-ten na ata or ten na ba? Dahil pagdating ng dalawang bata is maglalaba pa ako ng uniform nila. Ganun. Pagtapos, mamayang gabi ay magpa-plancha na naman ulit ako. Ganyan ang ginagawa ko guys. Tuwing hapon. Yan. Tuwing umaga naman ay, yun. Gumigising ako ng four thirty. Dahil, alam niyo naman, may alaga tayong pumapasok sa school. So, dahil six, every six, kailangan pumapasok na talaga sila guys. Ayan, umaalis na sila dito sa bahay guys tuwing six A M. Kaya four thirty is, kailangan gising na ako. Bumababa na ako dito sa kusina. Ayan. Gumagawa na ako ng mga ano nila, baon nila para sa school. Ganun lang. Tapos magbibihis na sila. Ayusin ko yung mga buhok nila. Ayan. Natatagalan kaya, kaya ako guys, masyado ako maaga mag, ano, kapag gumising ako ng maaga guys. four thirty talaga dahil yung alaga ko guys is kulot na kulot. Ayan. Na ano talaga, natatagalan talaga ako mag-ayos ng buhok niya guys. Yung bunso lang naman, pero yung panganay is hindi naman siya masyadong. At eto na guys yung pasta guys. Ayan guys. Binabad ko na siya guys sa mainit na tubig. Tapos nilagyan ko na siya ng mantika. Konting mantika lang guys, konting asin. Ayun lang guys. Ayan, ready to cook na yan mamaya guys. Si Mudra Bells. Siya nang bahala dyan. Ayan.